Tuloy tayo mga kabrigada, diretso na ho tayo at puntahan na ho natin si Professor Danilo Arao. Ito nga pong convenor ng grupong Kontra Daya. Dahil partner, parang meron nga ata silang panawagan eh. Dito kay Ian Sia. Ito, Ian Sia.
Oo, yan siya. <laughs>
Na nagsabi nga ho ng mga kabastusan para ho sa ating mga single moms.
Oo.
Para may panawagan yung Kontra Daya na mas maigi raw ata kung mag-back out na lang.
Oo. Oo, umatras na sa kanyang kandidatura dyan sa distrito na kanyang tinatakbuhan.
Matras na lang.
Pero gusto natin itanong, Brigada Gabs, unang-una, eh, ano bang tingin nila?
Sige. Yan.
Ano bang insights nila doon sa mga binitawang pananalita nitong si Atty. Christian Sia, kandidato sa pagkakongresista sa isang distrito dito sa Pasig City, Brigada Gabs?
Yan.
Nasa linya na nga natin si Professor Danilo Arao. Professor, magandang umaga po.
Morning, Prof.
Yes, magandang umaga, Abner at Gab. Salamat po sa imbitasyong ito. Masaya ako na muli po kayo makapiling.
Aha. Eh, paano po ninyo i-describe, Prof, yung mga naging pahayag yung controversial na statement nitong si Atty. Sia dyan sa kanyang campaign sortie?
Tulad ng iba pa nating mga kababayan, syempre nababastusan tayo at nakakadismaya na may marinig kang ganong mga pahayag mula sa isang kumakandidato. Hindi pasapat nga yung nabanggit ninyo kanina na kanyang public apology kasi wala naman tayong nakitang remorse ni yung willingness to undertake gender sensitivity training, hindi natin narinig, at may mga qualifier pa sa kanyang apology.
Mm. Mm.
Sabi niya, nag-sorry lang siya kung may nasaktan, kung may na-offend. Tapos sinisipan niya yung uploader ng video kasi bakit daw hindi sinama yung masigabong palakpakan matapos yung kanyang joke.
Mm.
As if yung joke na yon eh ma-justify pag pinalakpakan ka.
Mm.
Alam mo, yung mga ganong klaseng argumento talagang mahirap na tanggapin. Tapos sasabihin pa niya, hindi ito yung unang pagkakataon yung na ginamit niya yung joke na yan kasi ilang beses na pala niyang nire-recycle, tapos pinapalakpakan pa rin siya.
Mm.
Kaya lang, yun yung mga argumento na mahirap talagang maintindihan na ito ba ang gawi ng isang kumakandidato. Tandaan natin, siya ay kumakandidato bilang kinatawan ng Pasig sa House of Representatives.
Mm.
So, hindi siya karapat-dapat talaga na kumandidato. Kaya yung panawagan namin, mag-withdraw na lang siya to save whatever's left of his delikadesa.
Mm. Oo. Aha.
Kumbaga, magpakita siya ng delikadesa.
Aha. Okay. Bilang isa ring communication expert, Professor, how do you separate yung thin line between joke at saka yung pagiging offensive na nung sinabi ng abogado na yan sa kanyang campaign?
Alam mo, Abner, pwede naman tayong mag-joke para to lighten the mood, so to speak.
Aha.
Pero syempre, dapat maging maingat tayo na hindi tayo nakakasagasa sa interes ng mga nasa laylayan sa lipunan.
Mm.
Alam mo, yung humor, pwedeng gamitin yan kung gusto nating ipakita yung ating frustration sa ilang mga tao o sa ilang mga grupo.
Mm.
Pero iba yung pag-iingat ang kinakailangan at syempre, iniiwasan nating gawing biro yung pinagdaraanan ng mga nasa laylayan sa lipunan.
Mm.
Kung yan ay mayaman at makapangyarihan, pwede tayong mas wagas sa ating criticism kasi they are in positions of power and influence. Kung yung mga solo, yung mga single parent, yung mga single mother, kadalasan nasa biktima sila ng oppression, ng exploitation, di ba?
Mm.
Hindi lang yan usapin ng iniwan ng lalaki, kundi pinagkaitan din sila ng ilang mga pang-ekonomiyang benepisyo na kumbaga nadidiscriminate sila
Oho.
Mm.
kumpara sa mga babae na single at walang anak.
Aha.
So yun yung konteksto ng biro.
Mm.
At ito pala, muntik ko nang makalimutan, buti nabanggit mo kanina buti natanong mo pala kanina, yung isang excuse din kasi ni Sia, yung mga biktima raw ay mga single mother at tanggap naman daw sa kanya mga focus group discussion yung mga birong ito, kaya akala niya porke small group discussion eh pwede nang gawin publicly.
Mm. Mm. Mm.
Ang lesson dito, pwedeng may mga joke na private, pero pag isinapubliko mo, ibang usapin na po yan.
Oh.
Ayan.
Oh.
Eh, nagwa-wonder lang ako, Prof, ano ha, kasi kayo nga ho, eh, talagang communications professor po kayo, di ba? Pero nagwa-wonder lang ako. Una, magdi-disclaimer muna ako, partner, na personally, eh, napikon din ako sa joke nitong si Sia.
Mm. Oh.
Pero kasi, may mga nagko-comment ho, Prof, na sa mga post namin, mga balita namin, sinasabi na ano ba naman, yung kabataan ngayon, yung panahon ngayon, masyado ng sensitive, na parang tipong isang joke lang, eh, mapipikon agad, ika-cancel culture agad.
Mm.
Eh kasi nag-wonder ako, nung nabasa ko yung mga comments sa ganoon, Prof, na di ba na mga unang panahon, halimbawa, yung Tito Vic and Joey, <laughs> notorious yun sa mga joke na yung tawag pa nga nila dyan eh yung naano lang.
Mm. Oh.
Di ba yun yung jokes nila lagi dati sa mga single moms eh.
Oh.
Pero paano ho ba natin to, kumbaga ba eh, kasi kumbaga ba nag-evolve na nga tayo ngayon mga tao, nakikita na natin yung mga ganitong biro bilang hindi na magandang mga biro, Prof eh. Ano yung siguro yung pagbasa natin, pagtitimpla natin sa mga ganitong uri ng mga, kumbaga ba eh, reaksyon o pagkaintindi dito po sa mga jokes na ganyan?
Sa kasalukuyang panahon, ang buong lipunan ay nasa microscope, so to speak, dahil sa social media.
Mhm.
Mm.
Yun yung isang bagay na wala noong panahon natin o kahit nung kabataan ko.
Mhm.
Kasi 50 plus na ako eh. So naabutan ko yung time na wala pang social media
Mm.
Mhm.
na pwede kang magbiro privately o kahit publicly, pwede kang magbiro pero hindi yan basta-basta kakalat.
Mhm. Oo.
Hindi masyadong, yung chance na madodocument yan or maa-upload yung video mo, very, very, very remote.
Mm. Mhm.
Kaya ngayon, iba na eh. Yung cellphone natin, napaka makapangyarihan na niyan
Hmm.
Mm.
Mhm.
sa usapin ng teknolohiya. So, yun yung kaibahan.
Mhm.
Kumbaga, katanggap-tanggap pa yung joke ni na, yung sinabi mo, sina Tito Vic and Joey noon.
Hmm.
Dati, hindi masyadong nakikriticize yung mga ganong klaseng joke.
Mm.
Pero syempre, yung kulturang ng patriarkiya, nariyan na yan mula noon pa.
Hmm.
Kumbaga, hindi natin sinasabi na katanggap-tanggap noon, ngayon hindi nakatanggap-tanggap. Lahat ng mga sexist, misogynist, at yung mga chauvinist remarks through the years, hindi talaga yan katanggap-tanggap.
Mhm.
Pero ngayon, mas na-expose na siya.
Mm.
Hmm.
Sa madaling salita, kung gusto mo akong maging prangka, Gab at Abner, si Sia, malas siya.
Hmm.
Kasi nasa panahon siya ngayon ng social media.
Mm. Oo.
Oo.
Siguro noon, kung gagamitin niya yan ng dekada 80 o dekada 70 na wala pang social media,
Tanggap pa yun. Hmm.
Mm.
Hmm.
medyo he can get away with it. Pero hindi pa rin siyempre yung katanggap-tanggap.
Oh. Eh kung yun nabasa ni Brigada Gabs na reaksyon, parang nagsasabi na okay lang yan, napaka-sensitive naman ninyo.
Hmm.
Pero may mga comment din na prof na sabi nila napaka-offensive ng joke na yan kasi parang sinistereotype yung mga single mother na parang tigang na tigang, parang naghahanap at tinitingnan yung mga kalalakihan or itong si siya na parang ano, parang God's gift to women, especially mga single mother.
Hmm. Hmm. Oo. Hmm. Correct.
May mga ganun na naman na pagtingin na parang ang baba ng tingin ng abogado na to sa mga kababaihan na professor.
Mhm.
Opo, magandang punto po yan. Yun yung mga argumento talaga na masasabi nating major.
Mhm.
Mm.
Pero kung babalikan natin yung pagiging sensitive o yung preponderance of cancel culture, lalo na sa kasalukuyang henerasyon, ulitin natin, bunga po yan ng social media.
Hmm. Mhm.
Mm.
Kasi nandiyan na siya ngayon. Totoo naman hindi perpekto yung pag-criticize, minsan sablay, minsan sumusobra, minsan napaka-judgmental, jumping to conclusion ng walang malinaw na datos.
Mm.
Mhm.
Pero sa kaso ni Sia, malinaw naman yung datos kasi sinabi niya yun mismo.
Mm.
Inaamin naman niya implicitly na siya yung nasa video.
Mm.
Wala siyang sinabi na na-splice ito kasi sa panahon ng deepfake, Gab at Abner,
Mm.
Hmm.
pwedeng mapeke yung video at pwedeng sabihin ni Sia na ito ay paninirang puri sa kanya kasi kabaliktaran yung
Mm.
Hmm.
intended message niya at iba yung nag-appear sa video.
Mhm.
Aha.
Yung mga bagay na yan, posibleng mangyari pero wala siyang sinasabing ganon. And the fact na nag-apologize siya for his remarks would say na more or less 100% accurate yung naka-upload na video po.
Aha. Okay.
Kaya yung pagiging sensitibo, gusto ko lang i-qualify na noon pa nariyan na yung pagtingin na hindi dapat katanggap-tanggap ito.
Mm.
Mhm.
Siguro na ma-magnify lang yung backlash o yung bashing na nakukuha niya sa social media kasi nga mas malaki ang posibilidad ng virality,
Mhm.
Aha.
Oo.
lalo na ng mga controversial remarks na ito.
Okay.
Opo.
Binanggit niyo po kanina na malas niya kasi napaka massive ng reaksyon sa social media. Pero malas din siya kasi, Professor, noong February, i-consider na or nagko-constitute na bilang discriminatory offense yung mga discriminatory
Hmm.
Correct.
remarks against certain sector.
Hmm.
Kasi may resolusyon na na pinasa ang COMELEC.
Mhm.
Tama po yon, yung COMELEC Resolution 11116. Basta maraming 1, susundan ng
Mhm.
Aha.
Oo.
6. Yun yung isang kamalasan din niya kasi bawal na po yung gender discriminatory remarks
Mm. Mm.
Mm.
at saka yung labeling na tinatawag.
Mm.
At yun yung isang dahilan ng show cause order na inilabas ng COMELEC sa pagkakaalala ko kahapon
Hmm.
Aha.
Oo.
ng umaga. Yun po yung yun yung dahilan na pinapatawag siya. Kailangan niyang mag-reply, if I understood it, in 72 hours.
Mm.
Oo.
So sa 3 araw mula kahapon, dapat makapagbigay siya ng sagot at magpakita siya, magpaliwanag siya sa COMELEC. Pero sa amin, dapat sundin niya ito dahil kandidato siya during the time na ginawa niya yung remarks na ito.
Hmm.
Pero yung delikadesa sana nasa kanya pa rin at mag-withdraw na rin siya.
Hmm.
Tapos dun sa kanyang slate, tama ba ako? Team Kaya This, maganda na mag-disassociate din yung kanyang slate, yung kanyang team,
Hmm.
Mm.
Hmm.
at wag nang subukan pang depensahan ang isang bagay na hindi naman dapat dinedepensahan po.
Ayun, sige. Pero if ever, Prof, kung di ako nagkakamali, no, siya yung unang masasampulan nitong bagong resolution sa COMELEC
Oh.
Exactly.
Oh.
Task Force Safe, di ba? If ever man na siya yung matuloy dyan. At siguro with that, partner, ano ha, eh, maraming maraming salamat po, Prof, sa inyong oras at makabuluhang diskusyon ho natin ngayong umaga. Dami ko natutuhan, partner, ha.
Mm.
Kasi isa yun sa mga wina-wonder ko talaga eh. Di ba, before yung mga jokes nga ng mga TVJ, parang lumulusot lang yan eh. Eh ngayon nga dahil may social media na, yung may cancel culture na nga tayo, di ba?
Oh. Mm.
Eh mas madali nang napapansin at mas madali nakikriticize yung mga ganyan.
At saka last year may joke yung isang kongresista sa Bicol Region, hindi napansin kasi wala pang resolusyon ng COMELEC.
Oh. Ayun, isa pa yun, di ba?
<laughs> Oh. Sige.
Oh, sige, with that, Prof, maraming salamat po.
Anyway, Prof, maraming salamat.
Thank you very much po.
Maraming salamat, Kontra Dayang umaga sa ating lahat.
Salamat po.
TiraBrigada!
Yun, mga kabrigada, si Professor Danny from UP at syempre sa Kontra Daya.
Oo. Oo. Alam mo, nakita ko yung video ng kongresista doon sa Bicol.
Di ko napanood yan.
I-search mo mamaya, papakita ko sa iyo.
Oh.
Mas grabe pa doon, Brigada Gabs.
Ah, talaga?
Sa ano pa, sa isang school, ginawa yung mga sexually suggestive na mga jokes.
Sa school? Ay, grabe naman yun.
Nagsi-circulate sa social media. Kaso, wala pang resolution at the time ang COMELEC.
Eh, bakit hindi nag-viral?
Nag-viral doon.
Nag-viral din.
Nakalimutan lang.
Ah, natabunan na lang siguro.
Oo. Oo. Papakita ko sa iyo mamaya.
Sige, ma'am.
Oo.
<laughs> Gusto mo play natin? <laughs>
<laughs> Pwede.
Ay, nako.
<laughs>
Babalik tayo, mga kabrigada, ang ating oras, alas 8:19 ng umaga.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.